Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, gusto ko lang i-share, no, mag-share ng isang quote mula kay Seneca sa nagaling dun sa moral letters niya, no. Ito yung ano, no, ito yung sinabi ni Seneca, no. Ah, sabi niya, "You know what wine and liquor taste like. It makes no difference whether a hundred or a thousand bottles pass through your bladder. You are nothing more than a filter." Sakit naman nun. Uh, uh, na na-guess nyo ba yon? Kasi uh, uh, nung unang panahon, di ba, pagka, pagka uminom ka ng mga mamahaling alak, no, o mga alak na sinasabing high quality, no, uh, mayaman ka eh. Sabihin, mapera ka. At yung mga mumurahing alak para sa mga mga hampas lupa, no? Uh, at yung mga hampas lupa, no, nag-i-imagine, no, na kapag ka nakainom sila ng alak na iniinom ng mayayaman, uy, mayaman na rin sila, di ba? Parang ganun. At uh, yun yung ano, yun yung konteksto nung unang panahon, no? Uh, kaya si Seneca nag-comment, no, na oh, uminom ka nga ng wine, no? Pero hindi naman, hindi ka naman naging mayaman. Wala, hindi ka lalaki doon sa ano, no, sa dahil sa ininom mo, no. Uh, yung bladder mo o, o ikaw, dumaan lang sa iyo alak. Uh, wala kang pinagkaiba sa filter. Hindi ikaw, <laughs> hindi hindi ka naging singtaas ng alak na ininom mo. Filter ka pa rin. Ang sakit naman nun, no? Pero totoo 'yun, no? Totoo. Uh, uh, kasi sa, sa kasalukuyang panahon na ano, uh, napakaraming tao talaga na ang bilis nagbabago nang dahil lang sa ano, no? Nang dahil lang sa sa nagbago yung yung uh, panlabas na ano nila, no, na na paligid o o kaya naman ay sabihin mo ng estado nila. Kasi ang estado natin sa buhay, hindi tayo yan. Uh, halimbawa ikaw, ah, nagtatrabaho ka lang noon na below minimum, no? Tapos biglang-bigla, no, siyempre nakapag-ano ka, nakapag uh, uh, negosyo ka. At sinuwerte ka sa negosyo, no?
Ang bilis-bilis ng ano mo, no, pag, uh, pagbabago ng buhay, pag-asenso. Pero ngayon akala mo na kung sino ka, no? Ang tingin mo na lang sa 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 ibang mga taong walang pera o mababa ang kinikita ay mas tamad o ma, mahi, ma, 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 ano, walang diskarte sa buhay. At uh, ikaw akala mo kung sino ka na na kung makaano, no, kung makaasta at makapag uh, uh, tawag ito, uh, in short, parang matapobre ka na, no? Parang tingin mo sa sarili mo ang galing-galing at yung iba eh wala, walang kwenta, di ba? Kasi hindi kayo ganito, hindi kayo ganyan, no? Kaya kaya napapalayo, kaya kayo ganyan, di ba? May ganun, maraming ganun, di ba? Ah, uh, kahit sa ano eh, kahit hindi sa ano eh, hindi hindi sa sa material possession, kahit sa palamuti sa katawan. May iba, no, naka, masyado nagiging elitista na, no? Nakapag-aral lang, no? Nagtapos lang sa ganito o ganyan. Akala mo na kung sino, no? Doon sa mga hindi nagtapos, no? At uh, minsan yung yung tingin mo pa nga eh mas marami ka ng alam kaysa nun sa sa iba. Ayan tuloy, no? Dahil dito, uh, ang tingin mo, no, yung yung mga ano, yung mga mga bagay na yan tulad ng uh, pera, uh, kayamanan, kagamitan, at ano, no, at uh, yung ano, yung mga palamuti sa sarili tulad ng mga credentials or uh, sabihin natin pinag-aralan, awards, certificates, ano pa man, na magsasabing eto ka, wow, taas-taas mo na. Binabago nun yung isip natin, no? Kaya tignan mo, no, sa mga ano, no, sa mga magkakaibigan, no? Bakit, no, yung parang yung isa, yung may pinag-aralan, akala mo na kung kung sinong mas ma- maalam kumpara dun sa iba. O kaya naman, yung biglang umasenso, akala mo na kung sino, kung gaano kagaling kumpara dun sa, sa ibang mga naiwan, no? So, tas yung mga naiwan, fans club, no? Fans club ng mga umasenso o mga uh, nakapagtapos ng pag-aaral o kaya naman ay uh, naging artista, no? Mas, mas maano yun. Uh, minsan naging artista ka o sumikat ka, akala mo kung sino ka na. Mas malala sa panahon ngayon, no? Kasi kahit sino pwedeng sumikat, eh.
Magba-vlog ka lang, no? Yung mga vlogger, di ba? At uh, napakaraming followers. Akala mo kung sino na, entitled na, no? Pero nakakalimutan yata ng mga ito na kung sino sila, no? Sila, sila, sila. Kung yun, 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 yun din sila kung paano sila nagsimula. Katulad pa rin sila ng mga, mga ibang uh, kaibigan nila nung hindi pa sila sikat. Pero nagbago sila dahil akala nila ay yung kasikatan eh mag-aangat sa pagkatao nila, no? Hindi. Yan, yan mo yung kasikatan, uh, ay yung katanyagan, kapangyarihan, uh, kayamanan, lahat yan mga externals, no? Dumadaan lang sa atin yan. At kung gaano man kalalaki yung dumadaan sa atin, no? Hindi tayo magiging kasing laki niyan. O hindi rin tayo magiging kasing liit niyan. So, babaligtarin ko. O ngayon, paano kung ikaw, halimbawa, uh, nagkaroon ng kakarampot na sweldo, no? O kaya naman ay hindi ka nakapag uh, tapos ng pag-aaral, no? O kaya naman ay hindi ka na napapansin, no? Hindi ka sikat, pero hindi ka napapansin talaga lahat. Uh, kulang, uh, nagkukulang ka na sa pansin, no? Eh, hindi, hindi ikaw yung na, na ano, napupuri lahat niyan. Eh ano ngayon kung ganyan kaliliit yung dumadaan sa'yo? Hindi ka paliliitin yan. Oh, so yun, yung kabaligtaran nun, no? Hindi ka paliliitin yan. At yung mga malalaking bagay dumadaan sa'yo, hindi ka rin palala- palalakihin. Wala tayong, ano, hindi tayo, hindi tayo mga, kung ano yung dumadaan sa atin, hindi tayo yun. Tayo ay isa lamang filter, no? Na meron tayong, ano, no, meron tayong isang sukat na hindi pwedeng sukatin ng mga externals o panlabas na mga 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 possessions or katangian. Kaya ano, kaya uh, yun ang ano, no, yun ang payo ni Seneca nung unang panahon, no? Kaya ako, ang maipapayo ko ngayon, no, sa panahon ngayon, huwag kayong, huwag masyadong malaki ang tingin sa sarili. E ano mangyayari kung ganyan ang tingin mo sa sarili? Kung ganyan ka, wala kang pinagkaiba sa lasing na akala mo ay kaya mo pa, pero hindi mo alam, lasing ka na. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.